Noong unang panahon, ang bayan ng Antipolo ay tahimik at mapayapa. Kilala ito bilang lugar ng mga deboto at ng kanilang simbahan. Ngunit isang problema ang kinaharap ng mga tao. Ang malaking kampana ng simbahan ay napakalakas ng tunog. Sa tuwing ito'y pinapatunog, umaalingawngaw sa buong bayan at imbes na ginhawa, perwisyo ang dulot nito sa mga naninirahan. Habang tumatagal, lalo lamang lumalakas ang ingay ng kampana. Ang mga matatanda ay hindi makatulog. Ang mga bata ay nagigising sa gabi. At ang mga magsasakay naiistorbo sa kanilang trabaho. Ang dating mapayapang bayan ay napuno ng inis at reklamo. Kaya't nagpasya ang kura paroko na kailangang alisin ang kampana upang muling bumalik ang katahimikan. Dumating ang araw ng pagtanggal ng kampana. Sama-sama ang mga kalalakihan ng Antipolo upang ibaba ito. Mabigat, napakalaki, at halos hindi kayang buhatin. Ngunit dahil sa pagkakaisa, nagtagumpay sila. Dinala nila ang kampana patungo sa isang malapit na ilog upang doon itapon, malayo sa bayan. Sa isang malakas na pagtulak, nahulog ang kampana sa malalim na tubig. Mula noon, ang lugar ay tinawag na Hinulugang Taktak, na ang ibig sabihin ay kung saan hinulog ang kampana. Ang dating kampana ng simbahan ay tuluyan nang nawala at ang bayan ay muling nakaranas ng katahimikan. Hanggang ngayon, ang Hinulugang Taktak ay nananatiling isang mahalagang pook pasyalan at bahagi ng kasaysayan ng Antipolo. Hindi lamang ito isang maganda at malamig na talon. Ito rin ay isang paalala ng pagkakaisa ng mga tao upang lutasin ang kanilang suliranin. Ang alamat ng Hinulugang Taktak ay patuloy na bumabalik sa alaala ng bawat Pilipino na dumadalaw dito.